What the hell are you talking about, Princess? Nakakahiya kay Hailey. Kakagaling lang niya sa Europe from their family vacation. Tapos gaganyan ninyo? Pagbibintangan niyo?
Pero narinig ni Justin na dito kayo magkikita ng kasabwat mo.
Kanina pa kita tinatawagan, hindi mo ina-answer yung mga calls ko. I really need you right now. Justin is stalking me again. Alam kong hindi ako titigilan ni Justin. So please, I need your help. After school, pupuntahan kita. Okay? May plano ako kay Justin. Hindi lahat ng sinasabi at ginagawa ni Justin totoo. Akala niya siya lang magaling mag-set up. I know you guys are spying on me para malaman kung sino yung kasabwat ko. Wala. Kasi ako lang.
Hindi ako naniniwala sa'yo.
That's not my problem anymore. Saka alam mo, wait. I thought nagkasundo na tayo na walang pakialamanan sa isa't isa. Akala ko ba case closed na? Bakit habol ka pa rin ng habol sa akin? Alam mo, ikaw yung unang sumira ng pinag-usapan eh. At ikaw naman, Xavier. Nagpapakababa ka para sa babaeng to. You already downgraded yourself the moment you sided with her. Huwag naman sanang umabot sa mawalan ka na ng dignidad. Wake up!
Matagal na akong gising, Libby. Alam ko na kung gaano ka kasama. At hindi mo kailangan diktahan sa kung anong dapat kong gawin.
Magpapakababa ka para sa babaeng to? Seryoso ka?
Ano naman ngayon kung nagpapakababa siya para sa akin? Alam mo, mali naman talaga na sundan ka namin at paghinalaan ka namin. Pero hindi mo kami masisisi. Bakit? Kasi may track record ka sa pagiging manipulator at pagiging maldita mo. Tara na, Xavier.
Sandali! Bakit? Sayang naman kung wala kang mapala sa ginawa niyo eh. Ito, may napala ka?
Libby, tumigil ka na! Ano ba?
Alam mo, pagod na pagod na ako sa'yo!
Princess, tama na! Tama na!
Halika dito, Miss Sleepless ni Viral Queen! Halika dito! Punong-puno na ako sa'yo!
Tama na! Tama na!
Ah! Puno na ako sa'yo! Punong-puno na ako sa'yo!
Princess, tama na! Tama na!
Punong-puno na ako sa'yo!
Tama na! Tama na! Tama na!
Punong-puno na ako sa'yo!
Tama na!
Ano?
Hanggang dito ba naman, pinapairal mo pa rin ang pangagaw mo, ha? Hindi ka ba nakontento na agaw mo na nga yung asawa at anak ko?
Huwag ka nga magmalinis dahil marumi ka ding babae. Parehas tayo nasa sitwasyon ng pagloloko. Ang pagkakaiba lang natin, ako, single, ikaw may asawa at niloloko mo pa siya.
Huwag mo ko itulad sa'yo. Dahil hindi ko gawain manira ng buhay na may buhay. Expertise mo yan, di ba? Ginagawa mo na nga sa asawa at anak ko.
Pues kung ayaw mo maagawan, alagaan mo kung ano meron ka sa buhay mo. Hindi ko kasalanan kung nakikita na ngayon ni Raymond ang wala kang kwenta.
Oh, walang kwenta? Are you referring to yourself? Ganun ka, di ba? Lahat gagawin dahil desperada. Gawain ng desperada yung mga agaw at magnanakaw.
How dare you!